Medyo umuulan na naman ho dito.
Patay ang isang magtiyahin matapos mabagsakan ng puno dahil sa malakas na ulan at hangin sa Daet, Camarines Norte. Sa iba pang bahagi ng Luzon, nagdulot ng pagbaha ang ulan na dala ng low pressure area at easterlies. Darito ang unang balita.
Kasunod ng malakas na pag-ulan, rumagasa ang baha sa pababang bahaging yan ng Barangay Pico sa La Trinidad, Benguet. Kaya ang mga residente hindi makadaan sa kalsada na tila naging waterfalls na. Kwento ni News Cooper John Rich Eluas Gomez, bumabaha talaga sa kanilang lugar tuwing malakas ang ulan. Pahirapan naman ang pagbiyahe ng ilang motorista sa Laguna dahil din sa malakas na ulan. Sa National Highway, sa bayan ng Pila, bumagal ang daloy ng trapiko. Halos wala na kasi makita mula sa loob ng sasakyan. May tubig pa sa kalsada. Halos ganyan din ang naranasan sa bayan naman ng Paete, pati sa Pagsanjan. Sa barangay Pinagsanhan, may gumuho pang lupa mula sa isang ginagawang bahay dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan. Rumagasa naman ang kulay putik na baha sa ilang bahagi ng Mauban, Quezon. Pinasok pa nito ang ilang bahay. Ayon sa ilang residente, mas mabilis ang pagtaas ng tubig doon ngayon kumpara dati. Napuno naman ng tubig ang isang spillway sa Del Gallego, Camarines Sur. Dahil dyan walang madaanan patungong town proper ng Del Gallego ang mga residente ng tatlong barangay roon. Bumagsak naman ang isang puno sa Daet, Camarines Norte dahil sa malakas na ulan at hangin. Patay ang isang babae at kanyang 13 anyos na pamangkin. Ayon sa investigasyon, magbubukas sana ng tindahan ng dalawa nang bumagsak doon ang puno. Tinamaan din ang ilang bahay at tricycle na malapit sa lugar. Ayon sa PAGASA, low pressure area at easterlies ang nagpaulan sa iba't ibang bahagi ng Luzon itong weekend. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Pinangalanan na ng Malacañang ang dalawang miyembro ng Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga sa maanomalya umanong flood control project sa bansa. Yan ay sina dating Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson at Certified Public Accountant Auditor at Fraud Examiner Rosanna Fajardo. Itinalaga naman bilang Special Adviser at Investigador sa ICI si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Tanggap ito ng Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga rin sa flood control projects. Ang chairman naman ng House Infrastructure Committee may agam-agam sa isang napili. May unang balita si Mark Salazar.
Karagdagan daw para sa pagbusisi sa mga maanumalyang flood control projects ang binubuong Independent Commission on Infrastructure o ICI ng Malacañang. Pero si House Public Accounts Committee Chairman Terry Ridon may agam-agam sa pagtalaga kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Adviser ng komisyon.
Marami hong mga sinabi si Mayor Magalong na una laban sa House Infrastructure Committee. Ang sabi niya una, ito po ay yung ayokong banggitin, no, yung anti-Moro pejorative na parang lokohan lang. Pangalawa, sabi niya nagmamaang-maangan po yung mga miyembro ng komite. Tapos pangatlo, ang sabi niya ho ay mga kriminal yung mga miyembro po ng komite po na ito.
Welcome naman para kay Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson ang ICI, lalo't hindi lang flood control projects ang iimbestigahan. Hiling din ng senador, palawigin ang sumbong sa Pangulo website para isama ang lahat ng proyekto ng lahat ng ahensya. Ang detalye ng budget mula National Expenditure Program hanggang General Appropriations Act at lahat ng amyenda at nag-amyenda ng budget hanggang sa implementasyon. Pag-uusapan daw ng House Infrastructure Committee ang susunod na hakbang kapag gumalaw na ang ICI. Pero kung si Ridon ang tatanungin, dapat nilang tapusin ang sariling investigasyon.
Magkaiba po yung mandato ng ICI at nito pong House Infrastructure Committee. This is an inquiry in aid of legislation. So, pwede ho itong magtuloy-tuloy.
Bukod sa sinisilipan ng Infracom ang mga proyekto sa Bulacan, nakapila rin ang mga proyekto sa Benguet at Davao City.
Marami pa hong kailangan pag-usapan pa. So, yung Benguet na pinuntahan po ng Pangulo kung saan siya ay nagsalita tungkol dun sa rock shed at tungkol po dun sa rock netting, ay gusto rin ho nating siyasatin. Very important and very timely po kasi na magpunta rin po roon kasi nga halos sa linggo-linggo hong nagbabaha sa Davao City ngayon. No? So, I think very important to na maging bahagi po ng pagsisiyasat po ng komite yung usapin po ng flood control ng Davao City.
Marami pa rin ani ang dapat sagutin ng mga Discaya gaya ng bakit simula 2022 lang ang kanilang ibinubulgar na korupsyon. Kailangan din daw kumpletuhin ng mga testigo mula DPWH Bulacan First District Engineering Office ang kanilang testimonya na nagsasangkot sa ilang senador.
Kung magsabi naman ng Senator Joel at Senator Jinggoy na gusto nilang magpunta sa House hearing, malaya po silang magpunta po roon at ibigay po ang kanila pong side, no? Pero hindi ho natin sila pepwersahin.
Kinukuha pa namin ang panig ni Senador Joel Villanueva tungkol dito. Pero sabi ni Senador Jinggoy Estrada sa GMA Integrated News, hindi niya kailangan dumalo sa pagdinig ng Kamara dahil mayroong sarili ang Senado at aabangan niya raw si dating DPWH Assistant DE Brice Hernandez para gisahin sa kanyang mga paratang.
Sa Huwebes itutuloy ang hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Inaasahan ang pagbabalik ng mga testigo kabilang si DPWH Engineer JP Mendoza na wala na sa House custody simula ng Biyernes. Ito ang Unang Balita, Mark Salazar para sa GMA Integrated News.
Sabay-sabay na inilunsad ng Department of Education, Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, layo ng programa na makahabol ang mga mag-aaral na nahuhuli sa kanilang klase. Bibigyan ng tutorial support sa reading, math at science ang mga nasa kindergarten hanggang grade 10. Ngayong school year, nakatutok ang kagawaran sa pagbabasa ng mga bata sa tulong ng mahigit 400,000 trained ARAL tutors. Batay sa datos ng DepEd as of September 8, mahigit 6 na milyon mag-aaral ang makikinabang sa programa.
Bumaha nga ng katatawanan at walang nadismaya sa episode kagabi ng Bubble Gang.
Aba.
Yung payong po ang gustong-gusto ko. Binili ko yung payong dahil may libre siyang kotse. Bakit? Magkano ba yung payong? 42 million po.
42 million!
Your Honor, galit po ba kayo?
<laughs> Grabe, benta ang jokes ni Ciala Dismaya, played by comedy genius Michael V. At syempre kabilang sa mga naka-banter niya si Betong as Senador Marcoleta at si Matt Lozano as Senador Espada.
Sa segment, reveal na hindi pala flood control ang projects nila Ciala, kundi birth control. Sa kulitan mukhang may nagparamdam din ng ibang karakter mula sa Bitoy Multiverse.
Nako, sino kaya ang lumabas?
Your Honor, galit po ba kayo? Hindi naman! Dismayado lang. Yang-ya naman kami sa'yo, ano ah?
<laughs>
Luxury yung 5 to 10.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.